Tingnan nyo guys, <laughs> Phoenix yan. Akala nyo nagpagasolina ako ng Petron kanina. Ngayon dito naman sa Phoenix. Hindi guys, magbayad naman ako dito ng kuryente namin. Internet, sorry, sorry. Ma'am, may billing sa ano ma'am? Internet. What's up guys? Maayong udto sa tanan. Moadto ta diri karon sa ano guys, mobayad ta kuryente. So naabot na to ang billing sa balay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dako niya atong bayronon. Ay te. Yan, sigatan na si ante, bayad og kuryente. So diri ta guys. Oh, diri ta sa bayan ng Norope, Maguindanao, bayad may kuryente. Okay, sulod ta guys. Bayad tayo ng bill. Diri ta karon sa Norope guys. So napay tao. So paabot pa ta. Diri ta mabayad guys oh. Na mobayad ta diri kuryente. So magpila lang ta guys. Magantay lang tayo na ano. Kasi walang number guys eh. Pagkatapos naman dito, bayad naman tayo ng internet natin. Bye-bye. Bye-bye guys. Bayad natin. Ang dami palang dinadala si kuya na ano, bayaran. Akala mo siya nang marami pa palang billing na dinadala. Antay-antay lang muna tayo guys. Antay muna tayo dito. Okay na po. Bayad din ng bill, ma'am.
Basta may para magbayad ka, di ba?
Ganda yung bukid guys. Ganda ng panahon guys. Walang ulan.
Mayroon pa ako dun sa suko. Natanggalan ko na ng kanya yung bundok niya. Alam mo, para hindi masira, ilagay ko sa ref. <laughs> Sa freezer. Tuturuan
Magbaho di ba yan, ma'am, pagkatagal?
Ha?
Ito na pong change na.
Oh, magbaho kung di mo ilagay sa freezer.
Thank you po. So guys, tapos na tayo magbayad ng kuryente guys. So doon naman tayo sa internet natin guys. Travel naman tayo guys. Bayad naman tayo ng kuryente natin. So ito guys, sa Petron tayo nagpasok. Dito naman sa Phoenix naman tayo papasok guys. Kasi dito naman yung bayaran na natin ng internet natin. Tingnan nyo guys, <laughs> Phoenix yan. Akala nyo nagpagasolina ako ng Petron kanina. Ngayon dito naman sa Phoenix. Hindi guys, magbayad naman ako dito. Guys, magbayad. Bayad tayo ng internet sa bahay natin guys. Internet.
Ilan kuya ha?
Oo.
Ano bayaran niya?
Paki-confirm lang po. So guys, dito nagabayad ng ano guys, ng internet sa gasoline mismo. Kasi yung internet dito guys, ang may-ari, ito rin yung may-ari ng Phoenix Station. So dito tayo magbayad. Magtanong tayo kasi bago pa lang yung baka wala pang billing. So ligtas tayo guys kung wala pang billing.
Ito guys, oh. Itong minivan na to guys. Kilala ko to, taga Libak ito guys. So sa Libak ito nag-uwi pa. Itong van na to. So shout out sa ano, may-ari ng ano, kasi doon kami bumibili sa kanila guys. So ng ano, ng mga manok, mga dressed chicken yung laman yan. So hindi pwede yan na hindi naka-aircon ng sa loob kasi magbaho yan. So yan guys, so Gian's yan dyan guys. Yung bagong building nila na malaki.
Kuya, balikan mo lang siguro bukas.
Bukas.
Wala pa kasi update.
Hindi pa nalagyan ng billing.
Opo.
So every 15 kayo mag-payment ito, dam?
Opo. Kasi bago lang kasi kayo na kapitan.
Oo. Ano pa lang? Parang hindi pa umabot ng buwan.
Ipa ano, baka wala pa na print ba?
Sige, sige.
Balikan mo lang bukas.
Oh, sige ah. Oh, thank you. Sige guys, shout out. Yun lang.